Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Hindi nga ngayon matanggap nitong si Libby ang katotohanang nangyayari at kanyang nakikita at nararamdaman na ngayon nga ay unti-unti na ngang naaagaw nitong ngang si Princess ang lahat na dapat ay para sa kanya, hanggang sa ito ngang kanyang Mami D ay naagaw na nga rin nito ngang si Princess dahil nga sa pagkakabunyag nito ngang si Mang Dado na ito ngang si Princess ang tunay daw na anak di kuno nito ngang si Divina, dahil nga nung mga bata pa sila ay si Leilani lamang ang siyang tunay na magpapatotoo kung ano nga ang tunay na ginawa nitong si Divina noong sabay ngang manganak sa loob ng kulungan ito ngang si Sharlene at itong si Divina, dahil ang ginawa nga noon ni Divina ay pinagpalit ang dalawang bata upang ito ngang si Libby ang maging masaya ang buhay at ito sanang si Princess ang magiging masalimuot at masaklap ang kanyang magiging buhay, dahil nga ito nga si Sharlene ay mayaman nga ang napangasawa niyang si Raymond Cristobal at ngayon nga ay nagtagumpay siya. At ngayon ito naman ngayon ang sakit na nararamdaman ng bruhang si Libby dahil nga naaagaw na ng unti-unti nitong si Princess ang lahat na dapat nga ay para sa kanya, hanggang si Xavier nga ay napunta na dito nga kay Princess at dito nga ay napagtanto at nakita nga nitong si Xavier ang kabusilakan ng puso ng ating bidang si Princess, kung kaya't napamahal siya rito at ipinagmalaki niya nga ito bilang kanyang nobya sa loob nga ng kanilang school, na ito nga ay hindi matanggap-tanggap nito ngang si Libby ang katotohanang pati si Xavier ay ayaw na sa kanya at ipinagtataboy na siya at halos pandirihan na siya dahil nga sa kasamaan ng kanyang pag-uugali. At dito naman ay madudulas nga ang kanyang bibig na si Princess at si Sharlene ang tunay na mag-ina. At dito naman ay bigla ngang darating ito ngang si Leilani na siyang magpapatunay at magpapatotoo dito nga kay Princess na totoo ang sinabi nito ngang si Libby na si Princess at si Sharlene ang tunay na mag-ina. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and